Ayan, nag-gear up na po tayo. Ayan na mga kasama natin. Ayan. Medyo marami rin pala tayo ha. Jet daw. Ayan, si Boss Tito. Ayan. Alright.
So ayun, papunta na tayo ng Tarlac. Sa Luisita exit tayo lalabas. So ayan, ang ating mga kasama. Tamang chill lang dahil mahigpit po dito, no? Sunod po tayo sa tamang rules and regulation. Mababait po talaga itong mga magmaneho eh. Susunod po talaga tayo. Okay? So ayan, hinintay lang natin yung mga ano, ayan, si Boss Jet. Ayan, Jet Lowrider, ayan. Shout out, diba? So yung mga kasama natin, medyo Nag-aalangan na overtake dahil baka lumagpas. Ayan, so kunin natin yung mga kanilang ano, pitikan natin para makita. Ayan, si Tomato TV, shout out. So follow nyo rin siya para ano naman, makita nyo kung ano yung mga motovlogging niya. Ayun, so ayan, so mainit po yung panahon. Maganda yung pag ano natin, yung timing natin sa pagra-ride na ngayong araw na to. Araw ng linggo. Alright, so malapit na tayo sa exit. So dun tayo sa farm sa Tarlac ni Boss J. Miko, nakalagay pangalan doon, Miko. I love Miko. Yun po yung pupunta nating farm na pwede rin sa mga events. So, alright, see you there.
Ay, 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 ay. Ayan, oh. Nandun yung mga bibe. Ang mga bibe. Farm. Ayun oh, yun maganda oh. Maapoy-apoy oh. Ay, TV na pala yun. Oh. Nakatingin sa atin yung mga tao, parang sabi, tuwan-tuwa sila sa e-bike. Wala bang e-bike sa Maynila? <laughs>
Hi, vlog! Welcome to my vlog!
Hi, vlogs! <laughs> Oo, mga yung itikan, yung mga nagbabalot, mga balot.
Balot, balot.
Balot eh, masarap yun ah.
Saan tayo punta dyan?
Sa ostrich, maganda sa ostrich. Yun. Doon sa labas.
Ayan oh, shout out kay Tomato TV. Ayan, kasama natin sa ano.
Yo, shout out!
At ang driver natin si Jet Laurider. Ayun.
Pogi ng driver namin, ha. Panis ngayon.
Aray ko. <laughs> Huwag ka lang o-overshoot ha. <laughs> Bangin, bangin to, bangin.
Hirap.
Ito.
Ah, yeah.
Ah, ito dito.
Yan yun, yung kinain natin. Oo.
Pond, no?
Sa kabila, ano, Green Dory dito.
Oh, fish fillet yun ah.
Oh, yan, yan. Sa kabila.
Let's go.
Yo!
Ayan oh.
Ayun dyan, Green Dory.
Doon tayo sa ostrich. May ostrich ba?
Ah, oo, meron. Sige, samahan ko kayo.
Ostrich, meron daw only wings dito. Ostrich nga lang. Yung isda, ang galing lumangoy oh.
Ang bagal mo, pwede pa lobot. <laughs>
Ito, ang gamit namin sa patuloy na pamumuhay na naayon sa kalooban mo, Lord. Lord, thank you, Lord, sa lahat ng biyaya mo, Lord. Sana bilis ang pagkain na to at ang naghanda.
Puro ano, e-bike dito. Doon tayo. Nakapark na tayo dyan. Tulog, tulog. Ayan, ayan oh. Yes, yan oh. Oy, para! Sarap hawakan. May pangalan ba to?
Pandora po.
Pandora. Pandora.
Oo.
Sa maliit lang siya noon dati.
Naka-incubator. Yung iba na yung
Ang ganda, sarap hawakan.
Dito daw kulay dito. Parang
Hindi ba siya nasasaktan dahil kapapalit lang ng ano?
Harmless yan, harmless.
Harmless.
yung ilalim, ano mas pareho lang feeling ng ilalim at saka sa taas.
Halos parehas po.
Oh, dito.
Ano kumakapit to, kaya niya mag-ano.
Ito. Ayan, oh.
Grabe yun. Tumutupi.
Kinakabahan.
Tingnan mo yung balat. Ayan, oh, umaangat yung baliskis, oh.
Oo nga, no. Kaya nga, pag nasaktan yan, kinakabahan ka ba pag ano?
Pag na-fold. So parang pag ganyan, parang makakatusok. Hindi, mga ganyan, hindi ako takot sa ganyan eh.
Talaga ba?
Oo.
Yung ganda.
Lakas pala loob mo.
Oh, naman lumalapit yung ulo, oh.
Iba pala talaga. Oh. Pero yung layo niya, <laughs> dun sa ano.
Ngayon, gano'n tayo, lumidila-dila. Gago na, amoy ako.
Hindi, may pintura nga eh.
Siya yun, yung amoy pintura ko yan.
<laughs> Ayun yung manok nandun, oh. Oh.
Sabi nila, sige, lagay mo sa leg mo.
Ang sarap ano, hawakan.
Kaya, takot ka rin. Kaya mo dito. Pwede naman, pero mamaya bigla sa kalina ko yun.
Oo, hindi naman
Andiyan naman kayo eh.
Yan na nasisira.
Nakatakot kasi yung mata sa yung dila eh.
Oh, Melo.
No?
<laughs> Nagpalpitate.